Okay, magandang araw mga kamasta. So, welcome back sa ating panibagong vlog. Ayan, narito tayo ngayon sa dati nating proyekto. So, ibig sabihin pag dating proyekto, may mga additional work tayong gagawin. So, halos sa uh, ngayon, bali ang gagawin namin, uh, finalize mga kamasta. May mga kulang at saka mga gustong ipa-repair ng may-ari. Siyempre, may mga pagbabago. So, yung uh, consent din natin kung ano yung mga kailangan pa idagdag. So, yun yung mga gagawin natin dito. So, kasi may mga nagko-comment mga kamusta. Hindi daw tayo bumabalik sa mga proyekto. Yan ang mali. So, tara. Muna kami sa third floor at uh, nagsusukat muna kami. Andito yung tropa. Ang nagbabalik na si Uncle Judy. Ayan si Uncle Judy, oh. Wiltech. No, no pansin. <laughs> So, ito yung susukatin natin para sa ceiling works. Uh, tapos may mga repair. Repair ng mga... Actually, ito kasi, uh, iba yung tumapos nung painting works niya. So, ngayon, uh, repair. Ay, hello po. Yes, ma'am. Yeah. So, sukat na natin. Ito magkakaroon ng drop. Ito part na to. Tapos, ito may mababago. Ayan. So, okay, dito tayo sa second floor. So, ito yung ginawa natin dati. Kung napanood niyo yung mga vlogs natin dati, mga kamasta, no? So, nandito yan. Pero, kahit hindi nyo nabalikan, kasi magkakaroon tayo ng panibagong mga vlogs dito, tutorials, design time. Share natin ang mga designs na maaari kong i-share sa inyo. Ito, marami tayong mga repair na gagawin dito. Kagaya nan, mga pintuan. Tapos, itong uh, wall, uh, T V console. Tapos dito magkakaroon tayo ng fluted panel din dito sa part na to. Pero as part lang. Ayan. So ito yung uh, repair na gagawin natin. May mga repair tayo dito. Bali sa walls niya, hindi na tayo yung nagpintura dito. Sabi ko kanina, hindi na. Uh, dun sa taas, nung nabanggit ko. Ang gagawin na lang natin dito, may mga additional. Tapos uh, final ng uh, painting works. Para maayos. Ito, lalagyan natin to ng fluted. Itong part na to. Then, yung hanging cabinet niya. Tapos, uh, kung mapapansin niyo yan, uh, may mga gagawin pa tayo dyan sa part na yan. So, abangan nyo ito mga kamasta, no? Okay, tara sa baba.
So, sinusukat pa lang namin yung mga uh, ayusin dito. Ah, eto. Babaguhin tayo dito. Ayan. Ayusin natin to. Ayan o. So, ito in-order na nila dati itong mga to. Tapos ito, tatilesan natin to. Tiles. Dagdag ng, uh, yan. So, yung sa may sink natin dito sa part na to. Tapos ito, bububungan na natin to. Ay. Ay, yes ma'am. So, dito tingnan natin. Ito, magkakaroon tayo ng uh, wash area dito. Uh, washing area or yung uh, laundry area. Tapos dito naman magkakaroon pa ng isang uh, uh, tawag nun, T N B mga kamasta. So yan yung mga proposed na susunod, uh, susunod na gagawin. Pero sa ngayon ito, susukatin natin tong tiles. Then dito sa labas, ayan, nagsusukat na rin sila. Sila papa nandyan. May merienda na nga sila eh. Ako hindi pa. <laughs> So ito. Ito, para sa painting works mga kamasta. Ayusin na lang din. Ayan. Ito yung sa labas niya. So tinan din natin sa labas. Ang ganda nung uh, stone na accent niya. Ayan, in order pa yan. Naka-emulsion, kaya maganda. So punta natin dito sa harapan para makita nyo yung kabuuan na itong project. Ay. Okay. So ito, may gagawin pa tayo dito yung kanyang uh, firewall. So yung firewall niya, kailangan natin ayusin. Kasi nakaisang pahid lang sila ng uh, flexiband. Kaya napapansin ninyo, hindi siya gaanong uh, napahiran. So ang daming tulo sa loob. O kaya tumatagos yung tubig. So let's go. Ayan, okay na. Diba? Abangan nyo to mga kamasta. So gusto ni Madam, may gagawa na bukas. So yan ang gagawin natin kaagad. Okay? Ah! So di ko alam kung ano yung... Anong taon to, Levi? twenty... twenty twenty, ay, twenty twenty-one, twenty twenty-two?
twenty-one yata.
twenty-one?
twenty twenty-one project.
When? twenty twenty-one pala to mga kamasta, no? Ngayon, tapos na yung labas kasi iba yung nagtapos na ito. Kasi medyo busy-busy na tayo nun. <laughs> Ni Madam, dapat uh, tayo yung gagawa. Yun nga lang, talagang no choice kasi sila nun. Gawa nga nung uh, nasa ibang lugar ata kami nun. Ngayon, uh, pinagawa niya muna kung ano yung mga kailangan gawin. Ngayon, yung mga final talaga na gagawin, tayong gagalaw. O kaya tayong gagawa. So, tara. Tara muna mga kamusta. So, uh, hindi na tayo pupunta ng Buliwaw mga kamusta. Uh, pupunta tayong Jadi. Jadi, Jadi. Kasi, May marami tayong tao doon. Okay, malapit na tayo sa site. Medyo makulimlim na naman. Kaya hindi na ako nagmotor eh. Magmamotor sana kami ni Levi. Eh, sabi ko wag na. Kasi baka maulan na tayo. Mahirap na magkasakit. So, dito na tayo. Okay, baba na. Lipat natin mamaya at lalabas ata to. Sasakyan. Okay, so tara sa taas. So, ayan. Nakikita nyo yan, no? Ongoing yung pagde-design natin. So, ito pwede na itong latagan mamaya. Sakali. So, kung makikita nyo yan, maglalagay na tayo ng mga braces niya. Ito, pwede natin malatagan. Tapos, uh, dito sa kabila, tinatapos na lang to. So, lalagay na lang sila ng mga additional na braces niyan na ipwesto na. So, ayos na. Masilya na rin yan. Tapos dito, mamasilya na rin sila. Tapos, uh, nagsimula na rin kami maglason ng para sa wall kasi isasabay na natin to. So, gamit yung masonry neutralizer mga kamasta, no? So, yung curing time na ito, dapat to nasa twenty-four hours para sigurado. Ah. So, ito, tinatapos na lang din. So, sabay-sabay na. Okay. So, kung makikita nyo, naglalagay na tayo ng mga wall angle. Ito yung mga matrabahong part talaga pagka mga cove ceiling na mga design kapag ka round. So, matrabaho na talaga mabusisi kasi hindi pwede na mag-de-deploy ka lang ng mga design dyan na ay yung uh, wala sa linya, wala sa guhit. So, dapat yan na uh, saktong-sakto. Yan yung isa sa mga bagay na uh, kailangan mo alagaan dyan. Kagaya niya, naglalagay pa tayo ng mga braces niya sa drop niya. Tapos ngayon, naglalagay na sila ng brace para dun sa uh, gilid-gilid niya. Uh, dalawang katawan si Michael eh. Ngayon, lilipat na naman siya dito. <laughs> So, linis na. Uh, walis na lang yan. And konting ayos na lang.
Okay, mga kamasta. Ayan, tapos na naman ang isang araw ng tropa. So, linis-linis na lang. Okay. So, tara, merenda muna yung tropa. At uh, tinapos muna namin yung yung oras bago tayo magmemerenda. Para minsanan. Yan, si Verde. May bagong motor yung tropa. Subukan natin. Gasgasin natin.
Kaso wala yung susi.
Kaso wala susi.
Damait daw. Putumbert na.
<laughs> Ayan, tara, merienda tayo. Ayan, so merienda muna yung tropa. Ayan, bago matapos ang isang araw. Eh, eto, sinugat niya yung daliri niya. Ay, kuko niya. Ay, ay yung buhay niya. <laughs>